Excited na nga ang buong Lakers Nation dahil bukas na nga magaganap ang playoff debut ni Luka Doncic bilang bagong superstar ng Los Angeles Lakers. Ayon kay Dorian Finney-Smith, magiging sobrang exciting daw ito hindi lang para sa fans kundi lalo na kay Luka mismo. Ito talaga ang moment na gustong-gusto ni Luka. Matagal na niyang inaasam na makalaro sa ganitong kalaking stage kasama ang Lakers, ani Finney-Smith. Sa isang interview, tinanong si Luka kung naniniwala ba siyang kaya ng Lakers na makuha ang kampyonato ngayong season. Walang pag-aalinlangang sinabi ni Luka na oo. Ayon sa kanya, malakas ang Lakers at handang-handa silang makipagsabayan sa pinakamalalakas na teams sa liga. Dagdag pa niya, sobrang taas ng chemistry ng buong koponan ngayon, kaya naniniwala siyang may malaking tsansa silang magkampeon. Kung babalikan, huling nakaharap ni Luka ang Minnesota Timberwolves noong Western Conference Finals kung saan isang beses lang nanalo ang Wolves laban sa kanyang koponan. Sa seryeng iyon, nag-average si Luka ng halos triple-double na 32 points, 9 rebounds at 10 assists. Kung magagaya niya ang ganitong performance sa bagong serye nila laban sa Wolves, isama pa sina LeBron James at Austin Reaves, siguradong malaking problema ito para sa Minnesota. Samantala, sa panibagong panayam kay Luka kasama si Malika Andrews ng ESPN, tinanong siya kung mag-i-stay ba siya sa Los Angeles Lakers. Mabilis ang sagot ni Luka na, "Oh, mag-i-stay ako." Balita ng ESPN, eligible na si Luka ngayong off-season para pumirma ng 4-year, 219 million contract extension o di kaya isang 2+1 deal na nagkakahalaga ng 165 million na magbibigay sa kanya ng tsansang tumanggap ng supermax deal na 5 years, $418 million pagsapit ng 2028. Isa itong napakagandang balita para sa mga Lakers fans. Mukhang nagsisimula na ang panibagong dinastiya sa Los Angeles at ang leader nito walang iba kundi si Luka Doncic. Samantala, sa kabila ng kakulangan sa lalim ng posisyon sa center, nakamit pa rin ng Los Angeles Lakers ang ikatlong pwesto sa Western Conference matapos magtala ng 50-32 win-loss record sa regular season. Isa sa pinakamalaking pangyayari sa kanilang kampanya ay ang blockbuster trade noong Pebrero, kung saan ipinadala si Anthony Davis sa Dallas Mavericks kapalit ng generational star na si Luka Doncic. Simula noon, si Jaxson Hayes ang nagsilbing panimulang center ng Lakers. Bagamat may ilang solidong laro siya, hindi ito sapat para sa championship aspirations ng koponan. Dahil dito, isa sa mga pangunahing kailangan ng Lakers sa off-season ay ang pagkuha ng isang solidong center. Isa sa mga pangalan na lumulutang ngayon ay si Clint Capela na inaasahang magiging free agent. Marami na ang nag-uugnay sa kanya sa Los Angeles Lakers at ayon mismo kay Michael Scotto, hindi lang iisang team ang interesado kay Capela, ngunit mukhang angkop siya sa sistema ng Lakers. Sa kasalukuyan, unti-unti nang nawawala sa rotation si Capela dahil sa pag-usbong ng batang big man na si Onyeka Okongwu sa Atlanta Hawks. Dahil dito, malaki ang posibilidad na mag-explore si Capela ng ibang options sa free agency. At kung makuha nga siya ng Lakers, siguradong malaki ang maitutulong niya sa depensa, rebounding at rim protection, mga aspeto na kulang ngayon sa koponan dahil wala pa ring nahahanap permanenteng kapalit sa pagkawala ni Anthony Davis sa center position. Ang pag-target kay Clint Capela ay isang matalinong hakbang. Kung makakamit ito ng Lakers, mas lalalim ang kanilang rotation at tataas ang kanilang tsansa sa postseason.